Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa bansa para sa buwan ng Mayo ngayong taon. Batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Ang detalye alamin natin kay J B Piedragoza.
Naitala ng bansa ang pagdami ng bilang ng mga Pilipinong may trabaho para sa buwan ng Mayo. Sa pinakabagong inilabas na Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A, nakapagtala ng ninety-six point one percent na employment rate ang bansa. Katumbas yan ng higit limampung milyong Pilipinong may trabaho para sa buwan ng Mayo twenty twenty-five. Bahagyang mas mataas rin ito kumpara sa naitala noong Abril na nasa siyamnapu't limang porsyento lang. Bunsod niyan ay bumaba sa three point nine percent o nasa dalawang milyong Pilipino ang unemployed sa bansa. Batay din sa P S A, nakapagtala ang wholesale at retail trade ng job gain na aabot sa halos four hundred ninety thousand, habang ang agriculture forestry ay tumuntong ng higit apat na raan at pitumpu. Ang administrative support services at accommodation and food services naman ay parehas na hindi bababa sa three hundred sixty thousand, habang ang ibang service activities ay tumuntong sa one hundred seventy-five thousand. Ang pagkalap ng datos ay sinagawa sa loob ng labing walong araw ng Mayo mula May eight hanggang twenty-eight. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, J B Piedragosa, Congress News.